I'm a ticking time bomb, Dad. Any moment, I could go off.
No? Come on. Don't say that. Don't say that dahil hindi ako papayag, anak, na mawala ka. Because I will do everything, anything in my power to save you.
Thanks, Dad. Salamat dahil ikaw naging daddy ko.
You know what? Nagpapasalamat din ako dahil ikaw ang anak ko. Mana ka sa akin, matapang ka, you're a fighter, kaya dapat matalo mo kung ano man yung kondisyon mo ngayon, hindi ba? Anak, lumaban ka.
I will. Laban po ako. Para sa inyo. Para sa akin. Para balang araw, totoong bulaklak na po ang mahahawakan ko. Pero Dad, pwede po ba akong mag-request? Pwede po ba tayo mag-spend more time together?
Yeah, of course.
I just want to seize every moment that we both have.
Yes, yes, of course. Babawi ako sa iyo.
Is it okay po ba kung pwede tayong lumabas? Look at what I saw online.
Mm.
May three Korean restos po pala dito sa Aguas.
Mm-hmm.
So we don't have to go to Korea or pumuntang Manila anymore. We can have them right here. Malapit lang. So, pwede po bang pumunta tayo?
Alam mo naman na delikado sa'yo na lumabas, hindi ba, anak?
I know. Pero alam niyo rin naman po na next week, kailangan ko na bumalik ng States para magpagamot ulit. And hindi din naman po ako sure kung makakabalik ako.
Rain,
Yun naman po yung totoo, Dad.
you know that it's very risky for you to be exposed outside. Kung gusto mo, I can call the restaurants, lahat ng gusto mong pagkain dadalhin dito and they can actually cook for you.
But Dad...
Pag magaling ka na, alam mo, anak, lahat ng gusto mong puntahan, lahat ng lugar na gusto mong kainan, puntahan mo, papayag ako, anak. At alam ko darating ang araw na yan. <laughs> Huh?
Tsaka pakiramdam ko kasi, pakiramdam ko wala akong silbi. Nung una, hindi ko man lang nagawang protektahan si Elsie. Tapos nakuha pa ho sa akin ang ugtaw. Kine-question ko na ho ngayon kung totoo nga ba talaga ang sinasabi ng mga tao na si Bangkil ang bayani ng Tumahan. Pero papaano ako magiging bayani kung yung mga taong mahal ko at yung mga bagay na pinagkakatiwala sa akin hindi ko kayang protektahan?
Kumusta si Rain?
Well, aside from chronic spontaneous urticaria and Hashimoto's disease, we have learned na meron siyang stage one lupus. Sobrang kailangan nating bantayan ito dahil hindi pwedeng maapektuhan ng...
Hindi yan ang tinatanong ko. Ang tinatanong ko kung kailan siya gagaling.
But sir...
Kailan siya gagaling?
But sir...
But what?
These autoimmune conditions that Rain has, these are all incurable. Ang kailangan lang natin gawin ngayon is iwasan na magkasakit siya at hindi maapektuhan ng organs.
Ano ang result noong research sa University of Colorado? I donated five million dollars para pag-aralan ng sakit niya.
They're doing their best. Sir, hindi po ganun kadaling aralin.
Stupid! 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 Stupid!